Yo, what's up sa inyo mga idol? Maganda yung topic natin ngayon. So, disclaimer lang. Ah, ito po ay hindi ko sinasabing tama lahat. Base lang po ito sa experience ko. So, mga idol, ang pag-uusapan natin ngayon yung tungkol sa sizing ng gagamba. So, dito maraming nalilito, maraming nagpi-P M sa atin at maraming nang hihingi ng advice kung paano ba yung tamang size ng T M, good size, O S, O S is oversize, at yung jumbo. So, meron tayong ipapakita mga picture dito na makikita nyo yung tamang size. So, eto, umpisa na natin. Ayan mga idol, T M size yan. So, makikita nyo yung guhit dun sa bandang puwet niya, dyan siya nakapatong, at dun naman sa ibabaw, yung dulo ng mga pata niya, ng, ng galamay niya. So, pag lumiit dyan, tersera na yan. So, proceed na tayo sa good size natin. Ang good size natin yan, makikita nyo rin mga idol. Ah, yung puwetan niya at saka yung dulo ng pata niya, yan ang pagbabasihan nyo. Pwede nyo i-screenshot to mga idol. Ah, susunod naman natin, oversize natin. So yan, makikita nyo mga idol sa puwetan niya. Tapos yung dulo ng pata niya, halos nasa dulo na rin ng guhit yan. Nasa gu-, nasa lim-, dulo ng limang piso yan. So five pesos yung talagang dati pang nakasanayan na ng mga hunter, ng mga seller, ng mga lahat ng nagagagamba. Yan, five pesos na yan yung pinagbabasihan. So, proceed tayo sa jumbo natin. Next natin is jumbo. Jumbo size natin. Ayan, talagang al-, alpas na talaga yan. Yung dulo ng puwet niya, naka, nasa dulong-dulo na limang piso, tapos nakaalpas na yung mga galamay niya. So, yan ang jumbo. So, minsan kasi may nakiklaim na jumbo daw pero parang O S lang naman. Depende na rin talaga yan sa tumitingin at depende na rin sa inyo kung paano nyo, saan nyo i-consider yung, yung gagamba nyo. So, ayun, maraming salamat sa inyo mga idol. Kung nagustuhan nyo tong video na to, paki-follow nyo naman ako and share na rin ng ating video. Ah, credit nga pala dun sa mga sa ginamit nating picture ng mga ating sizing ng gagamba kay, ah, sa tropa din natin, sa kaibigan natin, Idol, si Idol Gagambia. Ay, si Idol Albia. Yan, Idol Albia. Kasamahan namin dati nagbablog ng gagamba. Maraming salamat sa inyo, sa inyo mga idol. Peace out.